Di po ba ang Ama, Anak, Espiritu ay isang Diyos?
Opo naman.
Bakit po hindi alam ng anak ang pagdating ng Ama? Samantalang Diyos din naman siya.
Hmm.
Ah, ganda yan.
Ah, tingnan, bakit hindi alam ng anak ang pagdating ng ama?
Oo.
So medyo atin pong i-correct din ng konti.
Oo. Titingnan natin yan kasi oo, meron akong
Actually, hindi yung ama ang darating talaga, kundi mismong, o baka na mali lang ng sulat. O bakit hindi alam na <laughs> o maaring
ah, oo nga no. Ah, bakit hindi po alam ng anak ang pagdating ng Ama?
ang pagdating ng ama. Ay, dyan.
Ay, hindi po.
So, dyan pala, i-correct na natin. Baka ang ibig niyan sabihin ay hindi niya alam yung pagdating niya mismo.
<laughs> Bakit? Kundi ang Ama ang nakakaalam.
Ang amang nakakaalam.
Oh, malamang, malamang.
O baka yun ang, baka na mali lang ng sulat. Okay?
Oo, yun na, ano.
So, ganito nga po kasi, Brother Johnson. Sa mga naniniwala talaga sa tinatawag na dual nature ni Kristo, wala itong dilema.
Tama.
Wala itong problema. Kasi naniniwala tayo, pag sinabing dual nature, ang ating Panginoon Kristo ay meron pong dalawang kalagayan o dalawang nature o being na kanyang kina... Yung isa ay divine o yung tinatawag nating kadyusan. At yung isa naman po ay yung tinatawag nating human nature ng ating Panginoon. Siyempre po, dahil sa siya ay may kalagayan ding tao, merong limitasyon ang kanyang kalagayan yon, Brother Johnson.
Ah, ah.
Hindi katulad natin, hindi lahat ng bagay, gustuhin man nating alamin lahat ng bagay, talagang hindi natin makakaya ito. Pero sa Diyos, Brother Johnson, lahat ng bagay ay walang imposible.
Ah.
Talagang maalam siya sa lahat. At dito, Brother Johnson, sa isang talata naman, kung titingnan natin ha, ay sinasabi natin hindi alam ni Kristo ang kanyang pagdating. Pero may tala naman sa Biblia na alam niya ang lahat ng bagay eh. Saan naman natin, nat- saan naman natin ito titingnan?
Oh.
Ang sabi dito ng mag-encounter na uli si Pedro at ang ating Panginoon Kristo sa unang pagkakataon nung ito'y mag-resurrect, ay kanyang tinanong ang ating ang Apostol Pedro ng ganito.
Mhm. Mm.
Ang aklat po'y Juan, Kapitulo twenty-one, ang talata po ay labing-siyete hanggang labing-walo. Sinabi niya sa kanya sa ikatlo, Simon, anak ni Juan, iniibig mo baga ako? Nalumbay si Pedro sapagkat sa kanya'y sinabi maikatlo, iniibig mo baga ako? At sinabi sa kanya, Panginoon, nalalaman mo ang lahat ng mga bagay.
Yeah.
Nalalaman mo na kita'y iniibig. Sinabi sa kanya ni Jesus, pakanin mo ang aking mga tupa. Siguro, Brother Johnson, kahit di ko na ituloy yung labing-otso at labing-nuwebe, kahit dito lang sa labing-siyete.
Mm.
Kasi dito nakita na natin yung salitang ating hinahanap. Na sabi ni Pedro, nung siya ay tanungin maikatlong beses ng ating Panginoon Kristo kung talagang totoong iniibig niya ang ating Panginoon Kristo, ano ang sagot ni Pedro? Panginoon, nalalaman mo ang lahat ng mga bagay.
Mm.
At nalalaman mo na kita'y iniibig. Sinabi sa kanya ni Jesus, pakanin mo ang aking mga tupa. Brother Johnson, eto, may konting pag-aaral din ako dito tungkol sa salitang ginamit dito sa talatang ito.
Okay.
Kung papansinin natin, sa salitang Tagalog, dalawang beses na binanggit yung salitang nalalaman. Yung una ay yung sabihin niya, Panginoon, nalalaman mo ang lahat ng mga bagay. At yung pangalawa, nalalaman mo na kita'y iniibig.
Mm.
Alam mo, Brother Johnson, kung sa typical na translation, ay parang wala tayong makikitang pagkakaiba dito. Kasi yung salitang nalalaman, tapos nalalaman, eh parang wala namang pagkakaiba.
Mm-hmm.
Pero kung babalikan natin doon sa original na lingwaheng ginamit sa New Testament, ang ginamit po ditong pananalita ay dalawang magkaibang pananalita, Brother Johnson.
Mm. Aha.
Ang isang pananalita na nalalaman mo ang lahat ng bagay, ang ginamit niya ay salitang oida.
Yon.
Oida. Na kung titingnan mo ang meaning ng salitang oida sa Greek, ay it is knowledge about all things.
Mm-hmm.
Knowledge about all things. And technically, sino lang ba ang pwedeng magkaroon ng kaalaman sa lahat ng bagay, Brother Johnson? Walang iba kundi Diyos lamang ang pwedeng magkaroon ng katangiang ito. Kaya nga, hindi po natin maikakaila na ang ating Panginoong Kristo, sa totoo lang, sa kanyang kalagayang pagka-Diyos, wala siyang hindi nalalaman. At yan ay binanggit ng kanyang alagad. At sa akin dito, Brother Johnson, ha, sa ugali ng ating Panginoong Kristo, pag nagkakamali ang kanyang mga alagad ay sinusupla niya.
Mm-hmm.
Sa pagkakataong ito, hindi sinupla ng Panginoong Kristo si Pedro na minsan niya na rin sinupla doon sa Mateo twenty-six, ay sixteen, Brother Johnson. Noon sabihin ni Pedro, Panginoon, hindi pwedeng mangyari sa iyo ang mga bagay na ito, yung kanyang magiging paghihirap at kamatayan na daranasin. Sabi ni Kristo sa ating, ay sa parehong alagad na to, na si Pedro, ikaw, Satanas, lumagay ka sa aking likod, sapagkat ikaw ay bisod. Dahil nagkamali. Pero dito nung sabihin ni Pedro, nalalaman mo ang lahat ng mga bagay, abay, hindi sinupla ng ating Panginoon. Oy, Pedro, alam mo ba yung sinasabi, ang implication sinasabi mo? Diyos lang ang may alam ng lahat, ha?
Mm-hmm.
Pero ito, Brother Johnson, makita mo, hindi siya sinaway ng ating Panginoon Kristo. Kasi kilala, alam ni Pedro kung sino yung Panginoon na kanyang pinaglilingkuran.
Mm-hmm.
At si Kristo naman, Brother Johnson, hindi naman ako naniniwala na inaangkin niya ang isang bagay na hindi naman nararapat sa kanya.
Yon. Tama.
Ha? Kaya sa atin lang dito, Brother Johnson, kung bakit ang bagay ng kanyang pagdating ay hindi niya nalalaman, sapagkat nakita natin na yun po ay nasabi niya dahil nga ang kanyang kalagayan ay hindi siya po ano, hindi po siya uh, Diyos na sabihin nating ah, pinapakialaman pati ang kalagayan niya bilang tao, Brother Johnson.
Yeah.
So magkaiba yung treatment natin sa kalagayan niya bilang Diyos at bilang tao. Dito sa kalagayang tao, lahat may ano siya, may tinatawag na hangganan. Tingnan mo, bilang tao siya ay nagugutom.
Mm.
Bilang tao siya ay napapagod.
Mm.
Bilang tao, sukdulan, siya ay namatay.
Mm.
Pero ang kadyusan ay hindi mo pwedeng lagyan ng ganyang boundary.
Apo.
Hindi mo pwedeng bigyan ng limitasyon, Brother Johnson. Pati ang kaalaman, hindi mo pwedeng bigyan ng limitasyon ang kalagayan ni Kristo bilang Diyos. Kaya nga, hindi na ako nagtataka nang sabihin ni Pedro na nalalaman mo ang lahat ng mga bagay. At ito nga, eh, sabi ko nga, binibigyan ko nga ng, ng uh, uh, kaisipan, Brother Johnson.
Mm.
Sa kabuuan ba talaga, sasabihin na natin, sa kalagayang Diyos ay, sa palagay mo ba ay talagang hindi alam ni Kristo ang kanyang pagdating? Kung hindi niya alam, eh bakit nagbigay siya ng mga tanda?
Alam niya. Tama.
Nasabi niya, kapag nakita niyo ang mga bagay na ito, tumingala kayo sa langit sapagkat ang inyong kaligtasan ay malapit na.
Kaya ano, ah, maganda yung iyong binanggit, Brother ah, Richard.
Mm-hmm.
Binigyan natin sila ng dalawang kaalaman or idea dito sa bagay nito.
Mm.
Um, nung minsan naitanong din ito sa panahon nung kami ni, Bra- ni Pastor Durante ay nagkaroon ng live na question answer doon sa Quezon.
Mm-hmm.
Naitanong itong bagay na ito. Meron akong natutunan sa kanya. Binanggit mo rin yung Greek word nito, yung, yung oida.
Mm-hmm. Oida, oo.
Kasi yung word dito sa sa Mateo twenty-four thirty-six, nandito yung talata nung tinatanong eh.
Mateo. Mm-hmm.
Sabi, ngunit tungkol sa araw at oras na iyon, walang makakaalam kahit ang mga anghel sa langit, kahit ang anak, kundi ang Ama lamang. Yung word doon na makakaalam or yung sabi roon ay ah, sa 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 English ay sabi, but of that day and hour knoweth no man, no not the angels of heaven, but my Father only.
Makakaalam.
Yung knoweth doon, uh, Brother Richard, tulad ng binanggit mo kanina, is oida.
Mm-hmm. Oida.
Ah, yung translation ng makakaalam.
Makakaalam.
Meron din ganong salita doon sa Juan three eight. Humihihip ang hangin kung saan niya ibig, at naririnig mo ang kanyang ugong. Ngunit hindi mo nalalaman kung saan nanggagaling at kung saan paroroon.
Mm-hmm.
Gayon ang bawat ipinanganak ng Espiritu. Yung ngunit hindi mo nalalaman ay same uh, word, oida.
Nalaman. Word. Oida.
Nasa Juan naman, yung English nito, the wind bloweth where it listeth, and thou hearest the sound thereof, but canst not tell. Yung tell doon ay oida.
Oida rin.
So, iba na yung knoweth doon sa no, yung no, translation sa Mateo, dito, tell.
Mateo. Tell.
Na kung saan pareho ng Greek.
Mm-mm.
Ang ibig sabihin dito, kung ating itatagalog, yung hangin, di niya, di natin alam kung saan galing at hindi niya sinasabi kung saan siya pupunta.
Saan saan pupunta?
Ibig sabihin, same word yon, oida, na kung gagamitin at ang sa, ibig palang sabihin ay hindi, ibig sabihin hindi niya alam, kundi hindi niya lang sinasabi.
Tama.
Katulad din ng sabi ng Panginoon na hindi ibig sabihin hindi niya alam ng kanyang pagka-Diyos, kundi hindi niya sasabihin kasi ang Ama ang nagtakda ng kanyang pagdating.
Tama yun.
Kaya, uh, kumbaga, sabi nga ni Pastor Durante, dapat ang tamang salin doon sa Mateo ay ganito dapat. Kung sa Tagalog, dapat ang nakalagay ay, ngunit tungkol sa araw at oras na iyon, walang magsasabi kahit ang anak, kundi ang Ama lamang.
Mm-hmm. So sa halip na walang nakakaalam, dapat walang magsabi.
Dapat ay walang pwedeng magsabi, kundi iyan ang sinasabi po doon sa talatang yun.
Kasi yung Ama ang nagtakda. Kaya,
Dahil sa, sa word na oida, na sabi mo nga kanina, ibang definition ay walang hindi alam.
correct.
Hindi niya lang sasabihin.
Correct.
Kasi hindi naman siya ang nagtakda kung kailan siya darating eh.
Correct.
Pero hindi ibig sabihin hindi niya alam.
Na.
Doon sa side ng kanyang pagka-Diyos. Pero agree tayo doon sa yung kanyang pagiging tao, ay talaga namang merong limitasyon kasi tao nga eh.
May limitasyon. Tama yon.
Oo, yun yung nakakara- nakakaranas siya ng uh, damdamin ng tao, yung paghihirap, na, nararanasan niya yung ganung bagay.
Pero sa kalagayang Diyos, di mo siya pwedeng limitahan. Amen. Mm-hmm.
So, yun ang uh, magandang uh, nakita ko ron sa sa punto pagka ang ating pag-aaral ay medyo ika nga ay nilalalim-laliman natin ng konti.